Mabuhay! Kamusta kayo? Alam niyo ba na sa natural na paraan, pwede nating mabawasan ang sintomas ng gout at mataas na uric acid? Sa pamamagitan ng mga halamang gamot na makikita dito sa Pilipinas, may mga alternatibong paraan tayo upang labanan ang sakit na ito. Napakahalaga na alagaan natin ang ating kalusugan, lalo na't madalas mahilig tayo sa masasarap na mga pagkain. Kaya't ngayon, talakayin natin ang top 10 na halamang gamot para sa iyong uric acid at gout. Siguraduhin manood hanggang sa dulo para malaman ninyo kung paano ito makakatulong sa inyo. Una ay ang sambong o ang Blumea balsamifera. Ang sambong ay isa sa mga pinaka-popular na halamang gamot sa Pilipinas. Kilala ito bilang diuretic o pampaihi, kaya't nakakatulong ito sa pag-flush out ng sobrang uric acid sa katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Ang regular na pag-inom ng sambong tea ay makakatulong sa pagpigil ng pamumuo ng uric acid na siyang sanhi ng gout flare-ups. Paano ito gamitin? Kumuha ng sariwang dahon ng sambong, mga 5 hanggang 10 piraso. Hugasan ng mabuti at pakuluan sa 3 tasa ng tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minutes. Salain at inumin ang tsaa 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Number 2, pansit-pansitan o ang Peperomia pellucida. Ang pansit-pansitan ay kilala bilang halamang gamot na mabisa laban sa gout. Ito ay may anti-inflammatory properties na tumutulong magpababa ng pamamaga at sakit na dulot ng gout. Bukod dito, may mga pag-aaral na nagpapakita na kaya nitong pababain ang uric acid level sa iyong katawan. Paano ito gamitin? Kumuha ng sariwang dahon at stem ng pansit-pansitan. Hugasan ito ng mabuti at pakuluan sa 3 tasa ng tubig sa loob ng 10 minuto. Salain at inumin ang tsaa, 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Maaari ring kainin ang sariwang dahon bilang salad, ngunit siguraduhin na hugasan ito ng mabuti. Pangatlo, lagundi o ang Vitex negundo. Ang lagundi ay kilalang halamang gamot para sa mga sakit ng katawan. At ito rin ay mabisa laban sa pamamaga at pananakit ng mga kasukasuan na dala ng gout. Mayaman ito sa anti-inflammatory compounds na makakatulong sa pagpapahupa ng pananakit. Paano ito gamitin? Pakuluan ang mga dahon ng lagundi sa 4 na tasa ng tubig at gawing tsaa. Uminom ng 1 hanggang 2 tasa ng tsaa bawat araw upang maibsan ang sakit at pamamaga ng gout.
Pang-apat, bayabas o guava leaves. Ang bayabas ay kilala bilang antiseptic at antioxidant. Bukod pa dito, ang dahon ng bayabas ay nakakatulong sa pagpapababa ng uric acid sa katawan at sa pagbawas ng pamamaga. Paano ito gamitin? Kumuha ng mga sariwang dahon ng bayabas. Hugasan ng mabuti at pakuluan sa 4 na tasa ng tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minutes. Inumin ang tsaang ito 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Maaari mo ring gawing topical application ang bayabas tea sa namamagang kasukasuan sa pamamagitan ng paglagay ng malinis na tela na babad sa tsaa. Panglima, ampalaya o bitter gourd. Ang ampalaya ay may kakayahang pababain ang uric acid levels dahil ito ay may hypoglycemic properties. Bagaman kilala ito sa pagpapababa ng blood sugar, ito rin ay nakakatulong sa mga may gout. Paano ito gamitin? Gumawa ng ampalaya juice sa pamamagitan ng pagblender ng mga sariwang prutas at dahon ng ampalaya. Maaari ring pakuluan ang dahon ng ampalaya sa 2 tasa ng tubig. Uminom nito ng 1 hanggang 2 beses sa isang araw para sa mas magandang resulta. Kung hindi man, maaari nyo ring i-incorporate ang ampalaya sa inyong daily dishes o ulam. Pang-anim, silymarin o ang milk thistle. Ang silymarin o milk thistle ay kilala sa pagpapalakas ng liver function na may mahalagang papel sa pag-filter ng toxins at uric acid mula sa dugo. Ang malusog na atay ay nakakatulong sa pag-iwas sa pagtaas ng uric acid sa katawan. Paano ito gamitin? Gumamit ng silymarin supplement na nabibili sa mga herbal shops o pharmacies. Siguraduhin sundin ang tamang dosage ng produkto para maiwasan ang side effects. Maaari ring pakuluan ang mga dahon at inumin bilang tsaa. Pangpito, bawang o garlic. Ang bawang ay isang natural na anti-inflammatory agent na kilalang pampababa ng uric acid at nakakatulong sa pag-iwas sa gout flare-ups. Isa rin itong natural blood thinner na maaaring makatulong sa pag-improve ng circulation. Paano ito gamitin? Durugin ang 1 to 2 cloves ng bawang at kainin ito ng hilaw tuwing umaga. Pwede ring isama sa mga lutong pagkain araw-araw. Kung hindi kayang kainin ng hilaw, maglaga ng bawang at inumin ang katas nito.
Number 8, turmeric o luyang dilaw. Ang turmeric ay mayaman sa curcumin, isang malakas na anti-inflammatory agent na nakakatulong sa pag-alleviate ng mga sintomas ng gout. Nakakatulong din itong bawasan ang oxidative stress sa katawan na maaaring mag-trigger ng inflammation. Paano ito gamitin? Magpakulo ng 1 teaspoon ng turmeric powder sa 2 tasa ng tubig sa loob ng 10 minuto. Salain at inumin ang tsaa nito 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Maaari ring ihalo ang turmeric powder sa honey o sa gatas para sa mas masarap na paraan ng pag-inom nito. Number 9, luya o ginger. Tulad ng turmeric, ang luya ay isa pang mabisang halamang gamot para sa inflammation. May natural na compounds ang luya na maaaring makatulong sa pag-manage ng uric acid at sa pagbawas ng pamamaga. Pakuluan ang 2 to 3 slices ng sariwang luya sa 2 tasa ng tubig. Inumin ang tsaa nito 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Maaari ring magbabad ng tela sa pinalamig na luya tea at ipahid ito sa apektadong kasukasuan upang mabawasan ang pananakit. Panghuli, number 10, banaba o Lagerstroemia speciosa. Ang banaba ay kilala sa Pilipinas bilang halamang gamot para sa diabetes. Ngunit nakakatulong din ito sa pagpapababa ng uric acid levels. May mga antioxidant properties ito na tumutulong sa overall health ng kidneys at sa pag-flush ng uric acid. Paano ito gamitin? Pakuluan ang mga dahon ng banaba sa 3 tasa ng tubig at gawing tsaa. Uminom ng 1 hanggang 2 tasa araw-araw. Maaari rin itong bilhin in a form of supplements kung mas gusto mo ng mas madaling paraan ng pag-inom nito. At iyan ang mga 10 halamang gamot na makakatulong sa inyong laban sa gout at mataas na uric acid. Tandaan na mahalaga ang tamang pagkain at pangangalaga sa kalusugan. Pero kung gusto ninyo ng alternatibong paraan, subukan ang mga halamang ito. Pero huwag kalimutan kung ang sintomas ay magpatuloy, laging magpakonsulta sa inyong doktor. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!